Hi guys! Welcome back to my channel. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat guys. Today is Friday guys. Uh, share ko lang sa inyo guys ang ganap namin ngayon. Time check. Jeddah time is ten forty-five guys ng umaga. Naghanap kami ng makain guys. So, unang-una, ang pinuntahan namin dito sa may uh, Palestine. Hanap kami ng fatira. Yung Egyptian fatira guys. So, wala. Close pa siya guys. So, no choice. Nagpunta kami ng Hira at naghanap kami ng fatira, fatira yung Yemeni fatira na with uh, milk. With tea milk. Yun. So, nagbago ang isip namin. Nagpunta kami dito sa may Sabain. Kasi dito daw is medyo masarap dito. Pagdating naman dito guys is close. <laughs> Ayun, dito kami sa may sandwich shop. So, bili kami ng chicken sandwich and chicken and liver sandwich. So, yan. Ang dami namin pupuntahan ngayon. Punta ng bibili ng pagkain, grocery. Dahil yun lang naman talaga ang time namin guys, Friday. Off day, Friday. Yan. Walang pasok dito guys, pag Friday. Ang iba guys, Friday and Saturday walang pasok. Uh, di tulad sa atin sa Pilipinas na uh, Saturday and Sunday yung weekend. So, ang weekend dito guys sa Middle East is Friday and Saturday. Pero, uh, Saturday may pasok na yung ibang, yung ibang mga company guys, may pasok na. So, yun lang guys ang ma-share ko sa inyo. Yan, gutom na ako guys. Wala kasing ano guys, hindi ako nakabili ng biscuit guys, naubos na. So, wala. Kaya, naghanap ng makain sa umaga. Anyway, punta kami sana ng Obhur guys, doon sa beach. Plano ko sana maligo. Ayun. So, parang tanghali na kasi guys, sobrang init. Sobrang init talaga ngayon guys, ang panahon dito guys.
Alam nyo guys, ang tem- temperature dito guys is forty, forty-two to forty-five degrees. Yan, grabing init guys. Napakainit. Sobrang init talaga guys. Kaya hindi na, hindi na ako natuloy guys. Dala sana ako ng ano, kasi maliligo nga. Wala na. Ayun uh, nga, hindi kami natuloy doon sa puntang Ubhor dahil wala kami nabiling pagkain. Yan. Ikot-ikot pa kung saan makaka, makakabili ng pagkain. So, hintayin natin guys. Ang aking uh, mister ay bumili ng pagkain dahil gutom na ako talaga guys. Hindi ako nakainom ng coffee kanina. Pero kumain naman ako kanina ang gabi, ah, madaling araw na. Mga one o'clock. Nag, uh, nag-snacks ako ng one o'clock dahil nagising ako guys. So, kaya ayun, hindi naman masyadong gutom. Pero gutom na talaga ako ngayon guys. Alas diyes na eh. Mag alas onse na guys. Ayan, kumbaga tanghalian na guys. Ayan. Pero carry pa guys, carry pa.
Okay, doon kami.
Oh, but it's far. Init! Mainit guys. Ayan, dito pala guys. Dito. Diyan sa area na yan is one hundred thirty private and six thirty. Magmula six thirty until six thirty in the evening. Pero hanggang nine o'clock magstay ka dito bago sila mag-close. Mag-close sila nine o'clock. So, mayroon silang six of, ano to, four seaters. four seaters guys na nine nine. Tapos mayroon three seaters, seventy, seventy-eight real. So, unlimited time. Ayan, maganda na rin guys. So, balik kami dito guys. Oh, hindi mainit guys. Ngayon, ma, ano, mahangin. Ayan. Mayroon din naman dito na naliligo. Ayan. Ayan. Init.
<laughs> Tinanggal ko yung tarha ko guys dahil mainit. Lalakad kami guys, mainit. Ayan. Ganda. Ganda dito guys. Ganda dito. Ayan. Babalik kami inshallah. Ayan. Ayan. Sino taga Jeddah dyan? Dito. Mura lang. Ayan.